Isinailalim na sa state of calamity ang buong Metro Manila dahil sa pananalasa ng super bagyong Carina at ng habagat.
Unahin natin ang matinding baha at ulan na sinabayan pa ng sunog sa Valenzuela. Nasa frontline ng balitang yan si Jiggy Manicad.
Lubog na nga sa hanggang dibdib na baha, may nasusunog pang bahay sa Barangay Malinta sa Valenzuela. Ang mga residente natatarantang lumikas. Wala namang magawa ang mga taga roon kundi panoorin itong matupok ng apoy. Pasado alas tres ng hapon nang ideklara itong fire out. Sa Barangay General T. De Leon, inanod naman ang asul na bahay na ito malapit sa Tullahan River. Pero isang pusa ang biglang umakyat sa inanod na bahay. Umakyat pa ito ng bubungan. Sa kasamang palad, wala raw nakasagip sa pusa. Sa Barangay Malanday, napansin ng mga residente ang isang ahas na lumulutang sa gitna ng baha.
Ay, ang laki ng ahas. Ayun na, ayun na.
Diyos ko Lord, patulong na.
Nananawagan na ng tulong ang mga residente ng Barangay Lingunan dito sa Valenzuela. Patuloy kasi ang pagtaas ng tubig sa kanilang lugar at walang senyales ng pagbaba nito, lalo't pabugso-bugso ang buhos ng ulan.
Napakadami naming bata dito.
Abot hanggang leeg ang tubig kaya mga residente umakyat sa ikalawang palapag ng kanilang mga bahay. Ang ibang residente sa bubong naghihintay ng rescue. Ang ilan sa kanila tulong-tulong sa paghila ng lubid para masagip ang mga residenteng natrap sa kanilang mga bahay. Lagpas tao naman ang baha sa Barangay Maysan. Ang tubig halos umabot na sa bubong ng bahay na ito. Nagmukha tuloy ilog ang subdibisyon. Sa Barangay Marulas, nagtulong-tulong ang mga residente para hatakin ang inflatable boat kung saan may mga nakasakay. Hindi alintana ang ulan at abot dibdib na baha. Abot hanggang dibdib ang tubig baha na tinatawid ng mga residente dito sa Valenzuela para lamang makaalis sa kanilang mga tahanan at ibang mga establishmento na binahana dahil sa pag-apaw ng Tullahan River na nagdudugtong sa may boundary ng Malabon at Valenzuela. Isinakay naman sa truck ang ilang stranded. Nagsimula kaninang hapon ang rescue operation ng Valenzuela City D R R M O sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Nakadeploy na rin ang inflatable boats. Pati ang Philippine Red Cross tumulong na rin sa mga nagpapasaklolo. Samantalang L G U nakapag-repack na ng relief goods para sa mga apektadong residente.
Medyo masama ho itong uh, bagyong ating pong nararamdaman at uh, parang Ondoy ho ito.
Sa huling tala ng Valenzuela L G U, mahigit sampung libong katao na raw ang inilikas dahil sa baha.